Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ng ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Rosalyn Andal. Shout out po sa iyo dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, wala ba daw side effect yung panggamit ng Gonadin doon po sa kanyang mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa kanyang YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa paggamit ng Gonadin o yung Gonadin two fifty. Ang Gonadin two fifty po mga kaibigan ay ito po yung ating ginagamit o tinuturok po sa ating mga inahing baboy na yun pong mga matatagal pong maglandi o matagal po maghihit po mga kaibigan. Kasi po ang Gonadin two fifty ay ito po isang hormonal enhancer. Pinapa-enhance niya yung hormone ng ating mga inahing baboy para po maglandi sila. Mayroon kasing mga panahon po mga kaibigan na ating mga inahing baboy po ay nagkakaroon ng imbalance po yung kanyang hormone. Kaya matagal po silang maglandi. So halimbawa po kapag mayroon po kayong uh, dumalaga ng baboy, expected po sa mga dumalagang baboy po mga kaibigan na sila po ay maglalandi o sila po ay uh, magsimula pong maglandi na nasa five months, six months, up to seven months. Kasi yung age of maturity mo ating mga dumalagang baboy na pwede pong pabulugan na ay seven to eight months po mga kaibigan. So bago po mag seven to eight months, dapat sila po ay nalandi na po dito sa mga five months to six months. Ngayon po, kapag nasa seven to eight months na po yung dumalagang baboy nyo at hindi pa sila naglandi, pwede nyo po silang turukan ng Gonadin two fifty. Nang sa ganon, ma-enhance po yung kanilang hormone at saka maglandi po sila. Minsan din halimbawa, kapag tayo po ay nagwawalay po sa ating mga biik o mga inahing baboy ng mga biik niya, tayo po ay normally ay nagwawalay ng day one hanggang day thirty-one o isang buwan lang po yan. And then, pagkatapos po ng isang buwan, uh, atin na pong iwawalay yung kanyang mga biik. Normally po mga kaibigan, yung ating mga inahing baboy po ay expected po na maglandi day one from day seven. Yan po yung kanyang normally natin pong uh, may uh, expect na maglandi po sila. Maximum of ten days. So ngayon, kapag nasa day seven na o day five, day six, day seven, ay hindi pa rin naglalandi yung uh, inahing baboy nyo na bagong walay yung kanyang biik. Pagdating po ng day seven, turukan nyo po ng Gonadin two fifty. Nang sa ganun, pagdating po ng day ten, pwede po siyang maglandi na. Kasi kapag hindi nyo po tinurukan ng Gonadin two fifty yan, yung kanyang dry period po ay hahaba. So hahaba po yung panahon po na pinapakain po natin sila, hahaba po yung panahon po na hindi po sila mabubuntis. So malulugi po tayo dyan mga kaibigan. So dapat ang gamitin, uh, kapag medyo matagal po sila maglandi, turukan po ng Gonadin two fifty. So huwag po kayo mag-alala kasi po yung Gonadin two fifty ay isa po yung hormonal enhancer.
Depende po yung anak niya sa standing heat po ng inyong mga inahing baboy ng inyo pong pabulugan. Halimbawa sa akin po mga kaibigan, kapag ah, ako po naka-encounter ng ganyan, isang beses po, nagturok po ko ng Gonadin two fifty, ang anak po kanyang mga biik ay fifteen heads po lahat. Ang pinakamababa siguro ay nasa nine heads ang uh, inaanak nila na ginagamitan ko po ng Gonadin two fifty. Pero wala po yung epekto sa biik kasi yan po ay sa inahing baboy lang para po siya po'y maglandi po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. At sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung meron bang side effect yung Gonadin two fifty doon po sa mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.